Mga idol, may palanding doon sa zero nine, layo. Makikita niyo mga idol, doon siya galing sa may kabundukan, hindi sa dito sa may tabing baybayin, doon siya naglanding. Malakas kasi ang hangin. Kailangan nakakontra siya sa hangin. Ayan na siya mga idol, malapit na siya. It's coming idol. It's coming, it's coming baby. Ayan na siya. Kita natin yan dito idol. Abot yan dito banda sa may atin. Oh. Ah, diba mga idol? Change ano siya, landing ano position. Dito doon siya nanggaling sa may kabundukan. Ayan, kikita pa natin siya na malapitan. Cebu Pacific mga idol. Wow. Anong araw ngayon mga idol? Ah, kung mapanood dito ng nakasakay dyan, araw ngayon ng araw ngayon ng September eight, two thousand twenty-five.
Tower, power plant.
Yan mga idol. Ang makapanood sa inyo nito. Baka isa ka sa nakasakay sa eroplanong ito. September eight, Puerto Princesa, uh, Manila to Puerto Princesa, Cebu Pacific mga idol.
Power plant.
Ayan na, umikot na siya mga idol.
Plan Tower.
Oh. Pabalik na yan doon sa may terminal idol.
Ma'am, pwede ka na magpa-reset ng R T I L natin.
Sige, sir.
Nga, pinayagan na yung power plant. Ayan mga idol.
Thank you po.
Anong number itong ano?
Sir, off on, sir, no?
Hmm.
Yes po, ma'am.
Ayan, mga idol, baka mapanood nyo, eh, ipopost natin to sa sa Y T, sa, uh, sa Red Up at sa Black Up. Yan. Pati na rin sa Blue Up. Okay mga idol. Panoorin pa natin siya. Papunta doon. Papunta na siya sa sa ramp. Pabalik na siya doon kasi ang ramp mga idol. Doon pa ang ramp. Yan. Doon pa ang ramp, malayo pa. Pero mabilis niya lang mararating yun mga idol. Ilang minuto lang yan. Saglit lang yan oh. Ayan oh.
Hindi na natin panoorin yung pagpunta niya sa ramp mga idol, malayo tayo eh. Yun o. Yan. Maraming salamat sa panonood mga idol. Sa susunod na video ulit.